Hi guys, good morning. Kumusta inyong mga New Year, guys? Stress na ba or hubog pa?
Ano, guys?
Hubog nang all. Bibo ba ka inyo ang mga New Year's, guys? Diri sa amo, medyo bibo.
Oo, Bibo ano.
Daghan kami mga igagaw na diri sa amo balay. Nagdula sila bingo. Nagbibag tinagpiso ba para sa mga bata. Nya nanghatag mi og mga kuan, Mga foods sa mga bata.
Regalo.
Kuan lang gud ka ng mga Biskwit, Ana.
Regalo pa guys, guys. Ano kagabi, guys?
Mga chocolate, mga ginagmay ra gud pang palipay lang sa mga bata ba.
Ano budi? Budi.
Actually guys, dili na namo first time na ginabuhat Every Every sabo.
dun. Ta.
Every New Year na naman ginabuhat, guys, na manghatag sa mga bata. Bisan man lang gud mga kuan, mga biscuits, malipay na ba yun ang mga bata, gamay ra kalipay niya magbiba mig tinagpiso, mga kwarta.
<laughs>
Pila ra gud balor 100, so lipay na kay mga bata ana, guys.
Tita, damo tita, dagan tagan mo kami ng 100,000 million.
Gamay ra man kalipay ang mga bata. Gamay rang kalipay sa mga bata, guys. So, every year gina namo ginabuhat na oy na naghatag mi sa mga bata kay ay ra gyud ba ang mga bata, guys, gamay ra kay sila kalipay. Mabalik na diha jay diri ka sa baba. So mao to kagahapon naganap namo. So niadto mi sa balay sa ako ante, kaon mig lechon <laughs> ana man jud na siya.
Tun budi ka na ulit.
Di nag-chat-chat gamay. Tapos niuli namin diri sa balay kay kapoy.
Dun.
Nanghapas mo damong mga igagaw diri sa mga balay, guys. Diri na lang sila nagiinom gabi eh. Bibo kay sila diri gabi eh. Uban nagsayaw na. Ang uban na nasa simento.
Gani sila doon si mama.
<laughs> Ay sa sa buhangin.
Ngaway guys.
Ano.
Tagayuda.
Sing anak ka bibo.
Ikat
Pag naka sa probinsya, naka sa bukid, guys.
Pilit
Kay lahi ra gyud dito sa syudad gabi kasaba ang Kuan dito mag-celebrate og Pasko.
Lupat.
Diri kay maka kuan jud ka.
Wala ko karon ko.
Makalahap kag fresh air. Ana lang. O giuhaw bang patantan? Giuhaw? Nao to, guys. So nami diri sa kuan karon oh, gawas. Oh guys.
Guys.
<laughs> Nami diri ah. Tama balay.
Nan.
Nami diri ah sa kuan gawas, guys.
Pasayan.
Nagkuan mi nagpahangin na pinit-init gamay kay medyo kuan na ta kanang wala kita na initan.
Kawayan dito. Wa ba?
Charot. <laughs>
Ah.
Diri ami nagpa-fresh ko. Mabali ba?
Tita, ihuwi naman lagi yan.
Tuwa sila dito.